Sabi daw, I love you, mga single.
I love you, love. Pero love, may tinagdago ka sa akon.
Hmm.
Tutok mo sa akon. Love! Hype ka!
<laughs> Hmm.
Amo na.
<laughs> Amo na. Well, ano masasabi mo sa mga single mom?
Apo. Wala masabi po. Ama single ma'am, hindi po aba.
Ano?
Na, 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 nara po.
Ini inilawan ko ikaw kay para makita ko ikaw.
Nga po. Oh.
Naghanap ka sa wahon.
Ngayon mga sabawan.
Ano masabi mo sa mga single?
Ah, lang oram kung kumahanap sila o kung gusto nila, bala sila. Kung gusto naman, man, ako, hanap ako so.
Oh, ano naman ang gibo mo pag nakasawa ka na?
Mabit ako tao.
Ha?
Mabit ako tao.
Mano ka?
Ma... Butang inakarakol!
Nano?
Ora na!
Anong una? Simbagon mo na ako. Nano nga nano nga ito na ano an mabuot ka?
Mabot ako tao.
Mabuot ka?
Oo. Butang inakalkap. Butang mo na.